Ah, isushoot na. <laughs>
Ayan na po upo.
Pabili saging.
Kaya ate.
Iyo ba'y upo ate ano? Ilan?
Pabili sa Pabili
Ha?
Kuha mo din ako ng ganyan.
saging.
Mm.
Nabigyan na tayo, Mama. Dati punta ako dito.
Bakit sinabi bang ano? Lagi naghihingi.
Bili nga.
Pag humingi nga, tatanggapin mo.
Nabili na nga.
Pag hindi, bibili ka.
Oo. Dinandahan ate ano.
Pabili na saging.
<laughs> Gusto mo saan?
Hay!
Kuha na lang. Kuha kayo.
Hindi yan, hilaw pa.
<laughs>
Pag may mahinog sa atin, hindi nyo nga tinitira eh.
Upo po ba ate ano?
Oo, may ganun, may gisa lang kaunti eh.
Isa.
Kuko saging.
Saka,
No.
ikaw na ang pumili. Baka may magugustuhan ka.
Ay, hindi, basta mura-mura pa ay.
<laughs>
Mama, kuha ako.
Kita mo naman kami, ano, lagi si Frozen.
Mama, kuha.
Ah, masarap naman aray gulay.
Laging hotdog-hotdog mga ulam na rin ng ano yan.
Ano, bigyan.
Oo.
Ay, kami lang naman naggugulay at dais na ganun.
Bigyan ako.
Mhm.
Mama, pagbigyan Mama.
Kaya ako nag-aalaga ng tilapia at hindi na gusto na rin mga bata.
Ay, ibig ko sabihin ate ano, nabiwas ka na lang ako ng tilapia.
Eh, pag ay magsasabak ako ng pakain, hahagisan ng dalaw, yun ah.
Ay, kumbaga, pag hindi ka na pala halos nabili ng isda. Laging tilapia na lang ako.
Mga isang beses isang linggo ah.
Ikaw nagtitilapia. Ay, mga ilang piraso ang kinukuha ninyo?
May minsan ay nahuli ko yung mga bintihan mahigit ah.
Piraso? O ba panalo ano?
Oo. Yun lang ay magkakaiba laki oh.
Bal. Oo.
Sino nga yung nakain ng ay na.
Otoy, dito, dali. Chocho. Psst. Uwi, uwi, uwi. Psst. Uwi.
Uwi.
Uwi. Huwag mong utoy hawakan.
Eh, bakit tsura nito? Singkang ba ang tawag dyan?
Singkang po ate.
Ah, kaya pala ibang ano, kulay maberde yan.
Oo. Singkang.
Ay, di niyo pa nagtatanim.
Nasa na
Dulas.
Para bumili.
Ay, titingin ka lang ng tanim ha.
<laughs>
Sila ang laki!
Oo, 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 oo.
Sila ang laki.
Malaki.
Oh, laki.
Hindi yan sili.
Oo.
Ganyan talaga.
Ang ganda.
Lara.
Yan. Kamatis.
Ayun, sili.
Eh, ilang tanim?
Ay, hindi po. Talagang putol yan.
Ayun, tabi.
Hoy, may, baka di mo makita. May liting. Ah! Yan, munti ka nang umano. Kita na naman pala. Pili. Pili ng gusto mo.
Ganda ng kamatis din, ano.
Ha?
Ganda ng ano, lalaki ng punuan.
Oo. Mamaya, Otoy, tayo pipili ng malaki, Otoy.
Ho, dinot.
Hoy!
Bayait, natutuwa. Otoy, may kamatis sa ilalim, Otoy. <laughs> Yan, oh.
Dini na! Hoy!
Hindi, tingnan mo lang, oh.
Bumalik na din eh!
Ito.
Kuha ka.
Alin ang gusto mo, malaki. May tanim na hong kamatis, ay.
Aha.
Yan, oh, pili.
Ba't ang lalaki na nga na yan? Hindi pa magulang yan.
Ha? Hindi po, bata pa po.
Ari, oh.
Oh, ito na dalawa.
Mama!
Eto.
Ari po ba? Dalawa.
Hoy!
<laughs> Natutuwa, binibitinan.
Pumarili ka na! Oh, dala re! Shh!
Na.
Oh, ito, bitinan mo. Ay, nadali isa, tawadin mo na, oh.
Iniwa mo.
Oh.
Oo, dala oh.
Ito kasi.
Hindi na!
Tigigisa kayo. Itawad mo na, nadali na isa.
Para ka naman kakain ito.
<laughs> Hayo, lakad, lakad.
Oh, dini, oh. Huwag mong ano yun, oh. Aba.
Bagong tanim po yan.
Pag yan ay lumaki ay marami ang laman.
Chu!
Ang tanim ko niya ay paila-ilang puno lang para akin lang.
May tanim ka po ba? <laughs>
Bumili ako doon sa haw ng tatlong
Ate, ano, doon maganda sa Bagyo.
puno lang na talong, o di ayos na din.
Doon sa Bagyo. Nasa trade din.
Ay, ako naman yung sobrang dami.
Oh, kahit lima-limang piraso din lang, ah, nakakabili ah.
Yan eh, aanuhin lang ni kapitbahay.
Ha? Utoy, huwag ka tumakbo, baka kihabulin. Chu. Shh. Galit o na ano ang baloka gay. Chu.
Magkano na ako po?
Ay, sana'y 40. 21.
Oh.
Tapos ay ano, naroon po sa dulo.
Napapichay.
20 rin pichay. Magkano pichay?
Ay, 30 na para walang suklian.
Madadala ko ang timbangan, 1 kilo yun. Shh.
Hoy, lumakad ng maayos ha.
<laughs>
Patimbang-timbang pa. Alam mo ba ang timbang yan? O, ilang kilo daw?
Three.
Oh, hay, lakad, lakad.
Abo.
Lakad, utoy, lakad.
Dala na yan.
Tatlo.
Dadalhin pati natin timbangan.
Ah, tatlo.
Tuwa ano ang bata, ano?
Kaya mga pag sasabihin ko, hala, magdilig dun sa akin tanim.
<laughs>
Kaya hindi na ako naggagamas ako, tinatamad.
Yan ang init po pati ay. Pero ako may mga tanim na rin bago.
Ala!
Kaya ang tanim ko lang ay ano, yung sa mga tabo-tabo timba na lang.
Sira na!
Ari, hindi yan ito pinagharbis na. Hayo, lakad.
Pero bagong punla ng maliliit na.
Oo, bago. May bagong lagay pala ang pumbuto.
Ay, hindi ba masyadong mabili rin? Ba't maraming pantira din eh?
Maliliit pa nga po.
Ah, mura pa ba ito?
Gusto ilalahatin na, oh, ay maliliit pa. Nare-reject pag ano.
Mama!
Halos ang ingay nila.
May dalawang bibi na.
Oo.
Ito, dalawang bibi.
Gusto mo malalaki o kahit arin ang tapat na rin po.
Ah, kahit maliliit, hindi. Basta,
Bibintang ano?
Bay, laki pala naman ito.
yan naman ay, lalagyan pala ito ng ano, basura din.
Pang 10 ari din.
Kaya, malaki. Oh, ilalagay ko yun. Yun, oh, yun.
Bibintang ko.
Lakad na. Dala na yan. Huwag mo nang timbangin. Ang tabi na tabi. Yan ang kulit mo ah.
Oh, ate ano oh.
Pag agaw lang ay naibigay ko na sa tao, wala na akong makulit.
<laughs> Kukuhanin ko yan.
Ano?
Mabait nga lang, pero makulit. Ano, pag nakisot ay iyak.
Tuwa ano, matuwain.
Hindi nga marunong mangisot, kaso ay pag naisot ay di.
Iyak.
Kala mo'y hihimatayin sa sobrang tuwa.
Yan bang lalaki?
Oo, may naghihikbi agad.
Mababaw ang iyakin na, no?
Ay, kaya yan ang hindi ko pinapaiyak ng iyak na nga. Yan ay nung bata ay natulog, napatakan ba ng tubig na malamig, akong bulson agad.
Naba. Ah, delikado ano.
Sabi ko, ay, sabi ng doktor, ay baka mag-trigger din pag ano yung bigla-biglang pangyayari.
Ay siya.
Kaya hindi ko pinapaiyak.
Ang daming halaman ni Kuya Ito.
Ah, di yan kumikita si Kuya Ison.
<laughs> Titingnan pa.
Kita mo may mga upahan lagi din yung nagagamas.
<laughs>
Oo, ganun yun. Pero kailangan araw-araw ng dilig.
Ya. Ya, hirap din naman na ano, nang hanap buhay ngayon, aba, Diyos ko po.
Sabi nito. Oh, yan. Oh, tara na.
Ipatong mo daw ate, ano? Baka wala pa isang kilo yan.
Yan ba kikiluin pa?
Oo.
Ay, kalahati lang.
Oh, sabi ko sa iyo ay, aalis ka kagad talaga, swerte na sana ko ay.
Wala ko yung isla rin.
<laughs> Kaya ka sabi ko sa'yo, may dami naman ng diretso na ano.
Marami na.
Marami pala rin.
Pag yan ay naluto ay isang mangkok yung kalahati. Eh.
Siya nga, hindi, natagal po naman. Natagal. Kuha tayo mas malalaki para mas mabibigat. Gusto ko na rin lalaki oh, yung sa nagbibiyahe.
Ah.
Ayaw nung maliliit.
Laki!
Eh, meron nga ba, meron din naman lahi ng ganyan na maliit talaga ang pagkapit kaya ano. Tapos meron namang ang hahaba ng ano,
Oh.
Ah, Kuya Ison, dali ka.
ng mga tangkayan. Ano, gaano ka naman dan?
Nakita na ako malaki ano?
Ibang iba na ka pa rin doon, kala mo.
Kangkong. Oh. Ano, may isang kilo na, tingnan nyo daw. Palagay mo. Parang kulang pa eh.
Hindi, ayos na rin.
Ah, isa pa. Are, tawad.
Gana rin kami mamalingki din eh.
<laughs> Oo. Ayos na ho.
Pag binili ko rin lutong ulam, di isang kain ko lang.
Ay, siya nga. Bay, siya nga ano.
Tana! Oo.
Kung luto na.
Wow.
Ay, ayos siya na. Naigisa mo po ay.
Ang ano sa...
Kilo ba da?
Kaya mo pala yung patatlo yung kain.
Sabagay.
Ano po?
Ay, kami na ang kakain malalaki. Ay.
Ay, tatlong kain na. Bata, upo. Sardinas, nakain mo ata sardinas ay.
Nakalahok sa ganyan.
Una, ay, masarap po ate, ano yung noodles ah.
Noodles nga ah.
Dini.
Doon, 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 doon.
Dun.
Noodles.
Igisa mo muna. Tapos ihulugan mo noodles. Yeah, sarap. Luya kaya.
Ay, nako. Kami tayo mahihirap na tayo pagka-aarte ay.
<laughs> Kaarte pala.
Pero mahalaga, nag-uulam kami ng itlog lang.
Ay siya nga.
<laughs>
Hindi ganun talaga mapili ngayon ang mga bata.
Dog mo to.
Mapili ang mga bata.
Ang bigat ng bata.
At hindi man lang marunong maghanap ng makakain ng bata ngayon.
Mama! Ang bigat ng bata.
Samantalang
Hindi na pati kilala ang bayabas. Baka kilala pa naman.
eh, tayo halongkat ng gubatan eh.
Oo nga. Kuya Ricky!
Oh, bakit na, bilis?
Ha?